Ayon sa lyrics ng isang kanta, bawat sanggol ay sinisilang na may sariling kapalaran, at nang ako ay magkamalay, wala sa akin ang paningin. Bakit ito ang palad ko? Luha ang siyang nakakamit. Gaano nga ba kahiwaga ang buhay sa puntong maitatanong mo na lang sa may kapal, bakit ako nagkaganito? Hindi yan sa dahilang pinagkakaitan ka ng kapalaran, kundi sa paanong paraan mo iuukit ang iyong kasaysayan. Dahil kung meron mang mas masahol pa sa pagiging bulag, yun ay ang pagkakaroon mo ng mga mata, ngunit patuloy kang nagbubulag-bulagan. Ang pagkakaroon mo ng paningin, ngunit patuloy na kawalan ng pananaw sa buhay. Kontento ka na bang ganyan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang pinagkaitan ng kapalaran, isinilang na mahina at sakitin, ano pa't siya na